Good morning, good morning. Guys, magluto ako ngayon ng isda na sabaw. Ito yung isda, iprito ko muna sa ano, sa luya. Ito yung isda, hinugasan ko na, linagyan ko na ng asin, paminta. Tapos, i-fry ko siya sa luya. Yung pagprito nito is ano lang, yung konting golden brown lang sa isda. Tapos, i-ano doon sa sabaw, ihalo sa sabaw. Ang sabaw is may halong, ano, yung pigi ng baboy. Ito ba? May halong karne, pigi ng baboy kasi hindi yan masyado mataba. At saka yung may halong radish. Radish na gulay. Radish na gulay. Masarap ito na sabaw. And then, ang pares namin hindi kanin, kundi white noodles. Bago nyo iprito ang isda, lagyan nyo ng cornstarch para hindi masyado magdikit. Pero hindi man to magdidikit basta ang kawali mainit. Kailangan magprito kayo yung tama ang init ng kawali para hindi didikit. Saka, pag nailagay nyo ng isda, huwag sobrang, huwag sobrang lakas ng apoy. Ayan, mainit ng kawali. Ilagay na natin ang luya. Ilagay na natin ang isda. Hindi ako nag, hindi ko ginawa ng live kasi mahirap ang live na magluto dahil ang space ng kusina namin maliit lang. Okay, dahan-dahan lang ang pag-fry. Huwag masyado malakas ang apoy. Tubig na ito, kumukulo na ito. Ngayon, ilagay na natin itong baboy. Iuna natin ang baboy paglagay.
Kaya nag-upload minsan ako guys ng ganitong video na portrait, ah, oh, portrait landscape ang pagkakuha kasi para hindi na ako magdoble ng i-upload ko sa YouTube. I-upload ko kasi sa YouTube pagkatapos dito sa Facebook. Para mayroon rin upload ang YouTube ko. Ngayon, okay na ang isda. Ang gagawin nyo, buhusan nyo ng cooking wine para maging mabango siya. Buhusan nyo yan. Pagkatapos nyo pagbuhos ng cooking wine, mayroon dito sabaw sa baboy na pakuluan na para dito siya ilagay. Buhusan nyo ng tubig. Yan, ang gawin nyo sa isda. Buhusan nyo ng tubig. Pakuluin nyo sandali bago nyo ilipat dito sa sabaw na pinakuluan na may baboy. Yan. Pakuluin nyo muna dito. At ito yung karne na sabaw na may radish. Mamaya-maya ilagay yung isda dito. At ulit at itutuloy yung pagpakulo hanggat lumambot ang karning baboy. Yung pigi ito, pigi ito ng baboy guys, pigi. Ngayon guys, ganyan ang isda. So, ililipat na natin siya doon sa kaldero na nagpakulo tayo ng baboy. Doon na natin siya ililipat. Ilipat natin isa-isa. Ingatan nyo na huwag masira ang isda. Kasi para yung tinik hindi magkahiwalay. Dito siya, dahan-dahan ilagay. Okay? Dahan-dahan ilagay dyan habang kumukulo. At yung isa, dahan-dahan ilipat dito na habang kumukulo. At itong sabaw guys, kasama ito ilalagay doon. Kasi itong sabaw na ito, nandyan ang lasa ng isda. Okay. Ngayon, pakuluin natin ang pakuluin hanggat maging okay siya. Abangan mamaya sa pananghalian. Ito na guys, ang sabaw ko na isda na may halo na pigi ng baboy. Alam niyo kung bakit pigi ng baboy ang hinahalo dito? Walang mantika o walang taba. Ayaw nila ng mataba. Ang sabaw, ayaw nila ng mataba.
Yung talagang mataba, ayaw nila. Ito, oh, tingnan nyo. Para na siyang gatas. Masarap to. Matamis. Ang sabaw nila, ang sabaw ng isda is masarap, matamis. Mm. Yan yung radish. Kakainin namin to radish at saka isda. Magawa ka ng sausawan para sa isda. Lagyan mo sili. Toyo at sili. Masarap to. Ito yung ilagay namin sa noodles mamaya. Yummy! Guys, ngayon, hahainin ko na kung sa Tagalog ang isda at ilagay na sa plato. Kasi, iulam namin ito ni Bibs. Si Lolo mayroon siyang ibang isda. Matinik kasi ito na isda eh. Hindi pwede kay Lolo. Pero kung gusto ni Lolo, eh si Lolo kasi hindi kagaya noon. Pero, okay pa rin. Kumakain pa rin siya ng maayos. Kaso lang, iniiwas namin sa matinik. Kasi delikado. Yan, ulam na namin to ni Bibs. Ang daming ulam oh. Mm. Ang sabaw dito at saka gulay ang kay Lolo, yung radish. At saka sabaw. Okay. Ito yung noodles ni Lolo. Lagyan ko sabaw. Salain. Salain ninyo para sure ball kayo walang tinik. Walang tinik. Lalo na sa bata, guys, para ang bata maiwas sa tinik kung may sabaw. Mag-ano kayo ng salaan. Mayroon naman salaan tayo ng mga ganito. Salain nyo ang sabaw bago ilagay sa plato ng bata para iwas ang tinik. Yan. Kay Lolo yan. Ito yung sa amin ni Bibs na noodles na may sabaw. Ito yung laman, guys. Itong laman, isda at saka yung sa baboy. Mamords to. Isawsaw sa ano, toyo na may suka, na Pilipina suka. Tapos may sili. Ay nako. Delicious. Ito na guys yung aming lunch noodle soup. Sabaw sa isda yan. Yan. Ito kay Lolo. Gulay. Mm. Yan oh. Andiyan na siya oh. Andiyan na siya.